And good morning. At ito nga, sa bus na lang ako nag-breakfast kasi on call ang lola nyo. Siyempre, go-go agad, agad, agad. Era yun. Ay, aba, misa-misa lang baka extra. Pero sa kabibideo ay sumesemplang ang cellphone ng lola nyo. At hindi pa nga nadala, inulit pa talaga.
Salamin, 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 bini. Yes! Ang bango-bango niya. Nakamoy. Lakad-lakad na napapunta.
Eh, eto nga, dahil nga nagkapira ang inyong lola, ay nag-date kami ni Rapa Boy.
Five lang pala.
At ito, naglo-load nga siya ng kanyang snapper, yung ginagamit natin sa bus pambayad para may discount. Meron pang kid at meron pang adult. So, hinayaan na natin siya mag-load ng kanya. Kanya naman yun. Eh, nagkakapera naman siya from me at from daddy. Eh, go, go na. Para naman magkaroon siya ng sarili niyang pira.
Okay na.
Eh, nagbata pa'y matuto na magmagkwenta at huwag gastos ng gastos. Ay, hindi naman anak ng mayaman. Ay, ito nga, ipapatong mo lang daw yung kanyang stopper card dyan. Tapos mababasa na yan.
Five lang pala.
Tapos ipipin mo na lang kung magkano yung itatap up mo, yung iloload mo sa iyong card. O, di ba? Tapos iswipe mo doon yung iyong card na A T M. Dahil doon ka kukuha ng pondo. Yes, may A T M nga po si Rapa Boy, pero small-small lang ang laman, syempre. Pero meron din naman dito nagka-cash, pero malimit lang ang cash.
Okay na.
Kaya A T M ang ginagamit. Mas swipe-swipe ka lang. And syempre, ang hindi mawawala, picture, picture. Eh, nagkapera nga ang lola nyo. Yes, dumating na aking tax refund. Yearly yun dumadating. And ito nga, nagkain kami ng Cocoduck. At bumili ako ng shoes para sa aking work. And yung iba, siyempre savings. And yes, it's Saturday at ito, parang ako lang ang laman ng bus. Oh, ay maaga-aga pa nga at madilim-dilim pa nga. Eh basta go, go, go lang. At Sunday naman, nagpahatid ako kay Lolo at nag-ice ang ate sasakyan.
Ay, grabe naman yan, ah. <coughs>
Oh no! Ayan na nga kalalagay ng ating kamatis at meron pa namang isang natitira. At ayan na nga, hindi na nga nabubuhay ang ating halaman. And ito naman yung ating lettuce, hindi rin masyadong lumalaki. Kaya action na na natin yan, malamig na kasi. And it's our day off. Ay, hindi pala day off. Holiday pala. Wala kaming pasok. At nag-date kami family dito sa Poco. Parang ano, Maori New Year, Matariki. Kaya walang pasok. Kaya date-date tayo muna dito. Meron sila dito mga coffee-coffee. Tapos merong, meron sila mga pie. Marami talaga ang pie nila. Tapos mga pastry. At dito ko binibili yung croissant na magkukulay. Eh, ayan nga yung first time natin. Tapos ito yung ating second time. At meron pa akong tinatarget na isa. Abangan nyo yan. And ito nga, yung una nating napuntahan na parang kuhol na dalawa, ay hindi ko alam kung ano-ano ba yan. At nakita ko nga sa isang vlogger. Eh, ibang lahi pa ngayon nakita kong vlogger. Ay, hindi lang pala yan basta na andyan. May purpose pala yan. At tingnan natin kung ano yun. Siyempre, pasiket muna. Eh, ito nga si Lolo, masakit daw ang tiyan. O, alam niyo na kung ano siya. <laughs> And ito lang naman yung laman niya. Maliit lang naman, simpleng C R. Eh, napakalaki naman kasi, may panguso pa. Eh, ayan baga naman ang itsura niya sa labas. At hindi ko pa nga pala nasabi, nasa city nga pala tayo of Wellington. Eh, eto nga, dahil nga walang pasok, ay naggawa sila dito ng pa-skatingan. Eh, it's break time muna at lilinisin daw muna yung ice. O, di ba kinakayod, parang panghalo-halo. At ayan ang mga naabangers. O, magkano kaya ang bayad dyan? And malapit nga ito sa Wellington Museum at pumasok nga tayo dito. Hindi pa tayo nakakapasyal dito kasama si Rafa Boy. At tingnan nyo, makakatakot ito. Ah! Biglang na lang umibo.
O, diba? Parang Titanic. Hindi ko lang alam kung true story ba ito o hindi. Eh, meron nga ditong square. Hindi naman square, parang octagon na screen ng T V. O, di mo, ang daming T V eh. Eh, siguro ito nga ay mga props na ginawa sa mga movie dito sa New Zealand. Kasi may U F O pa. Eh, ano sa tingin nyo, makaka-copyright kaya ako dito? Ay, naku, patay tayo dyan. Kaya, hinaan na lang natin. Ah, di ba? Nakita ko sa wall ng isang gasolinahan dito. Ang ganda. At ito nga, dinaan nga tayo sa malahangin, malahangin, malabag yung hangin at naglagas ang ating sanga dito. And then afterward, syempre, alam na. Eh, ang ulam namin, pinais na isda na may gata. O, di ba? Sarap. And ito nga yung first time na nagpoko tayo, kasama na pa natin dyan si Maricar. Pero hindi na kami nagpicture yata dyan. And ang flavor niyan, hulaan nyo ang, ang nausong pistachio. And this time, nagsolo-solo muna ang inyong lola. Nagmakdo ako. Ewan ko ba kung anong araw yan. At naglakad-lakad nga ako at may nakita ka ako magandang ilaw. And ito, kala mo chi, ah, kala mo, kala mo cake dyan sa ate sa Peaches and Cream. Pero adult store siya. At anong tinda niya? Huwag nyo nang alamin.
And may dala nga sa amin si Lolo, fried rice, pancit, at saka yung dala kong dumpling. Kain!
And it's my day off. At tingnan nyo naman ang ating pahalaman din at pa-fruits dito sa kwarto. At ayan ang aking binigay ni Lolong bulaklak. Ang dami na niyang bunga. Ah, bunga. Bulaklak pala. And makikiuso nga tayo sa Facebook na, na nakikita natin. Ibang version ng pagluluto nitong ano nga ito, buldak. Eh, try natin. Dati nilalagay natin yung cheese at saka mayonnaise. Ngayon, try natin itong nakikita ko sa Facebook. Let's see, let's see. Let's taste pala.
O, diba? Ang bigat! <laughs> And syempre, may kape. Ay, hindi pala, chocolate pala. Kasi acidic na ang tiyan ng lola nyo. And masasabi ko nga ay masarap din siya. At lalo na yung hindi fan ng mayonnaise. Ay maganda. Ay maganda, masarap. At syempre, I love cheese talaga kaya hindi lang sulit yung dalawa. Kaya nag try, nag-toppings pa ako ng cheese. I love cheese talaga.
Eh,
Siguro na may nakita nyo yung way ng pagluluto at bahala na kayo. Ulitin nyo na lang. Kahit ilang ulit pa. And syempre, don't skip the ads. At ito nga, day off ng mga inday. At dito tayo sa social na kapihan. May free chocolate pa.
And ito nga, may nakita nga ako sa Facebook, si Rapa Boy cute. At ito na siya ngayon. O, cute pa rin ba? Kayo nang maghusga. Aba, artista na yun ha, sa T V. At ito yung aming unang apo sa inaanak. O, diba? Manang-mana sa lola. Sa lola? Abay, abangan niyo yung sa akin at ako'y na-interview din. Eh, hindi ko lang alam kung ipapublish ba o pag nakita ang aking pag-iitsura, ay baka hindi na ituloy. Joke. Ay, ano ga namang itsurang ito? Oy, kaganda! And that's all for today's video, and thanks for watching. Please like, share, and subscribe our YouTube channel, Momshie Plantita Laarnie. Thanks for watching. Bye-bye!